Guys, samahan niyo ako ngayon magluto ng ginisang gulay. Ito nga pala ang aking gagamitin, hipon. Siyempre, bawang at sibuyas. At ang gulay, tatlong klase lang yan. Umpisahan na natin maggisa ng sibuyas at bawang. Binalibang ko na nga dahil mainit na ang mantika. Halu-haluin natin para di masunog. Haluin pa hanggang maluto ang sibuyas at bawang. Hintayin natin maluto ang bawang at sibuyas
Wow.
bago natin ibalibang ang gulay. At uh, inuna kong ibinalibang ang hipon. Yan ang magpapalasa sa ating gulay. Hinaluan ko lang ang mga isang daang piraso.
Oh my God.
Joke lang. Hindi kasi dyan ang isang daan. At uh, binalibangan ko ng isang milyong asin. Mga twenty piraso na durog na paminta para magkalasa ang hipon. Para manuot ang lasa sa hipon.
Wow.
Medyo lutuin lang natin ng konti ang hipon. Pwede na guys. Binalibang ko na ang gulay.
Yes!
Saglit na lutuan lang yan. Madaling maluto yung mga gulay na yan.
Wow.
Talong, okra, at ang pampalinaw ng mata, kalabasa. Halo-haloin natin para di masunog ang ilalim. Saglit lang yan. Mga ten minutes lang nalutuan to. Kapag uh, nahiwa mo na yung sibuyas at bawang, takpan muna natin guys. Pagtapos mga gulay, check natin. Saglit lang. Haluin natin guys para di masunog. Medyo naunang maluto ang talong. Sunod yan ang okra. Takpan ulit natin. Medyo matagal ang kalabasa. Okay, check ulit natin. Haluin natin guys. Malapit nang maluto to guys. Kita nyo naman. Kitang kita naman ang pagkakasarap ng pagkakagawa.
Wow.
Hinaan nyo lang ang apoy para di masunog. Piyadong umate ko ba na naman to guys. Check ulit natin.
Pwede na natin itong timplahan. Binalibangan ko ulit ng mga twenty pirasong dinurog na paminta. Pagkatapos binalibangan ko ulit ng isang milyong asin. Ah, nakakadalawang milyon na yan. Sobrang linamnam nga niyan. Aba, syempre hindi mawawala ang magic.
Mga two hundred piraso lamang.
Takpan natin guys para maluto ang kalabasa. Ito na guys. Luto na ang ating ginisang gulay. Pagsandok ko na kayo. O ayan. Yan ang para sa inyo, isang serving.